Magandang umaga po sa ating lahat, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa sa Panginoon, mga ginigiliw. Ang ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito ay ang pagpapagaling ng ating Panginoong Hesukristo sa isang lalaki na may manas, no? May manas, yung parang lumalaki yung mga bahagi ng kanyang mga katawan, mga ginigiliw. No, sa tagpo na ito, mga ginigiliw, makikita po natin dito na nagdala ng mga Pariseyo ng isang tao na may karamdaman na may sakit, mga ginigiliw, sa araw ng Sabat. Dahil ang araw ng Sabat sa kanila, mga ginigiliw, ay, ay bawal ang magpagaling, bawal ang magtrabaho, mga ginigiliw. Ngunit yung inaasahan ng mga relihiyosong tao na ito, mga ginigiliw, na hindi magpapagaling ang Panginoong Hesukristo sa araw ng Sabat, mga ginigiliw, ay ginawa niya po ang pagpapagaling mismo sa araw ng Sabat. So dito, inimbitahan nila ang Panginoong Hesukristo not to enjoy the meal, para ma-enjoy niya yung pagkain na inihanda para sa kanya, no? Eh, hindi si, hindi siya inimbitahan to enjoy the meal, but not for hospitality, but by hostility, mga ginigiliw, no? Dahil gusto nilang siluin yung mga ginagawa ng ating Panginoong Hesukristo na ayon sa kanilang tradisyon, mga ginigiliw, ay bawal magtrabaho ng Sabat, mga ginigiliw. So sinabi niya po dito sa Lucas fourteen, isang araw ng pamamahinga, si Jesus ay inanyayahang kumain sa bahay ng isang pinuno ng mga Pariseo. At binabantayan nilang mabuti ang kanyang mga kilos. Lumapit kay Jesus ang isang lalaking may manas. Kaya't tinanong niya ang mga Pariseo at ang mga dalubhasa ng kautusan, naaayon ba sa kautusan ang magpagaling sa araw ng pamamahinga o hindi? Ngunit hindi sila umimik. Kaya tinawakan ni Jesus ang may sakit. Pinagaling ito at saka pinauwi. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanila, kung ang iyong anak o ang iyong baka ang nahulog sa balon, hindi ba't iaahon ninyo ito kahit Kaagad kahit ang araw ng pamamahinga, hindi sila nakasagot sa tanong na ito, mga ginigiliw. So makikita po natin dito that people value tradition more than helping others. Mas gugustuhin nila na gawin yung tradisyon nila. They value their tradition more than helping others. Kaysa mag, yung pagmamalasakit ang gagawin nila sa araw ng Sabat, mga ginigiliw, mas binibigyan nila ang importansya ng, ng, ng tradisyon ng mga taong ito, mga ginigiliw. Alam niyo ang Panginoon, no? Hindi po ganun ang kaisipan ng ating Panginoong Hesukristo, no? He never excuse of doing good, no? There is no excuse of doing good, no? Even in our tradition, mga ginigiliw, no? Kaya ang mga tao, mga ginigiliw, mas binibigyan nila ng kahalagahan ng tradisyon kaysa pagsunod, kaysa pagmamalasakit sa kanilang kapwa, mga ginigiliw. Kaya ang Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw, alam naman natin na ang ating Panginoong Hesukristo ay nasa Kanya yung pagmamahal, nasa Kanya yung habag, and caring for others is more important to God. Yun dapat ang, ang kaisipan natin, mga ginigiliw, hindi yung tradisyon natin. Yung gumawa ng mabuti sa araw ng Sabat. Never excuse of doing good during Sabbath day, mga ginigiliw. Diba? So, ang Panginoon, ang ating Panginoong Hesukristo, hindi po natin siya maawat sa kanyang pagmamalasakit, mga ginigiliw, lalong-lalo na pag nakikita niya po yung mga taong ito na may karamdaman na lumalapit sa kanya, na humihingi ng kagalingan, mga ginigiliw. No, remember this, mga ginigiliw, na ang paggawa ng mabuti sa araw ng Sabat ay ito ay kaaya-aya sa Panginoon, mga ginigiliw. No, hindi yung tradisyon natin ang mag, magpapabanal sa atin, mga ginigiliw, no, kundi yung pagsunod natin sa kalooban ng Panginoon, yung paggawa natin ng kabutihan, mga ginigiliw. So I hope you are being encouraged, mga ginigiliw, sa salitang ito ng Panginoon at sa lahat po ng uh, mga kasamaan ko na kapulisan sa buong Pilipinas at sa lahat po ng tumatangkilik ng gawain na ito, sa mga kaibigan po natin, hindi lang sa bansang Pilipinas kundi sa buong mundo, mga ginigiliw. Ibahagi po natin, i-share po natin ang gawain na ito ng Panginoon upang marami pa po ang makakilala sa ating Panginoong Hesukristo. Maraming salamat po sa inyo. God bless everyone. I love you with the love of the Lord.